Meron tayong bisita, partner. Oo, partner. Maganda, di ba, partner? Oo naman, partner. Siyempre maganda yan siya. Bakit siya nakaupo, partner? Uy, may kasama din siyang maganda, partner. Ay, dalawa sila.
Oo, partner.
Pumunta sila dito sa Gensan, partner, para magpagupit. Talaga, partner? Oo, partner. Bakit tawang-tawa ka dyan, partner?
Kasi partner.
Partner, hindi niya alam kung anong mangyayari pag nagupitan siya, partner.
Bakit partner?
Kung sino ang magiging kamukha niya. Si mama ba niya o si papa niya?
Talaga?
Partner, alam mo ba kung anong pangalan niya? Hindi, partner. Hindi ko nitanong ba kung anong pangalan niya.
<laughs>
Bakit naman? Kasi sa time na yan, nag-focus na lang ako sa kagandahan niya. Yan sa'yo. Mahilig ka kasi sa mga magagandang babae. Maiba tayo, partner. Taga saan ba sila, partner? Sa totoo lang, partner, galing pa yan silang Marbil.
Partner.
Pumunta lang sa Gensan para magpagupit. Talaga? Ang kurso niya niyan ay criminology din. Katulad na ginugupitan kong mga babae dati. So, ang mangyayari, partner, maging lalaki yan siya. Naman sa ganun, partner.
Hindi siya.
Yung gupit lang guro niya, partner, ang magiging lalaki. Pero yan siya, partner, babaeng babae yan siya. Yang gupit niya, partner, para lang sa kurso niya na criminology. Para sa kanya mga pangarap, partner ba? Ano ba ang pangarap niya, partner? Ang maging pulis o makasawa ng pulis? Ay, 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 partner. <laughs> Kahit saan guro dyan, partner, okay na. Talaga, partner. <laughs> Bumalik tayo sa gupit, partner. Ano bang ginagawa mo sa kanya, partner? Ano bang gupit na yan?
Pang police partner.
Pang cream good? Kasi, partner, magtitrainee yan sila, partner. Sagabal ang mataas na buhok sa trainee, partner. Oo nga naman, partner.
Partner.
So, hindi kaya magagalit ang kanilang boyfriend, partner?
Hindi
Hindi naman siguro, partner. Magagalit lang siguro ang boyfriend niya kung gwapo pa sila sa boyfriend niya. <laughs> May ganun pala, partner. Itong si maganda, partner, single ba siya, partner, o may boyfriend siya? Sa aming pag-uusap, partner, siya ngayon, partner, ay certified single.
talaga partner.
Saan ba siya nag-aaral, partner? Siya, partner, ay nag-aaral sa Green Valley College. Diyan sa Koronadal, partner.
Uy,
Nakita ko, partner, mayroon pala siyang mga kasama, partner. Oo, partner. Galing pa yan silang Koronadal, partner. Pumunta lang dito sa atin para magpagupit. Uy, partner, sino naman yang kasama mo dyan, partner? Yung nakasalamin ba? Ayan si G, partner. Yan ang single namin dito nga barbero sa Bladin. Yan ang gusto kong ipakilala sa kanya. Ganon ba? O bakit naman tumawa siya, partner? Hindi ko alam, partner ba? Siguro nagwapuhan guro siya masyado sa kasama ko, partner. Talaga, partner? Gwapo pa lang yan si Jay sa personal? Oo naman, partner. Lahat ng barbero sa Bladin ay puro mga gwapo. Talaga?
Yan na pala ang resulta, partner. O bakit maganda pa rin si ma'am, partner? Oo naman, partner. Kahit ano pang gawin natin sa buhok ni ma'am kasi maganda talaga siya. Ikaw, partner, tatanungin kita, partner. Nagandahan ka ba kay ma'am nang ginupitan mo siya? Oo naman, partner, siyempre. Maganda talaga si ma'am. Kaso, hindi na kami pwede, partner. Bakit naman, partner? Kasi partner, lalaki ang gusto ko, partner. Ano ka ba, partner? Tapos na si ma'am, partner. Nagpapasalamat tayo, partner, at pumunta pa sila dito sa Bladin para magpagupit. At salamat din, partner, sa makasama niya, partner, na sinabayan siya dito. Yan ating result, partner. Uy, maganda, partner. Inubos ko na ang lakas ko kay ma'am, partner, para lang mapaganda siya. At magpaalam na tayo, partner. Next time ulit. Thank you.